Poging Hubadero, yan si Kenn Castro, graduate ng psychology, pero sa social media, humahataw sa pagpapaseksi. Handa ba siyang gawin ang lahat para ma-achieve ang kanyang pangarap sa showbiz? Kilatisin natin ang hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Wait, kilala ko kung sino may kamukha kang artista na hindi maisip ni Direk kanina na kabatch nila Troy Montero, nila, ah, sino to?
Sino?
Rufa Mae Quinto nung kasagsagan Viva. Jake Rojas. Oh, yun na.
'Di ko kilala.
Ay, crush ko yun. Hindi mo kilala si Jake Rojas.
Hindi po.
Kamukha mo, as in, nakikita ko sa mga oras na ito. In fairness, kamukha mo. Eh, Google mo siya.
Thank you po.
Dapat kilala mo siya. Uy, pogi yan, tsaka nag-uubad-ubad.
Sige.
Sa tingin mo, kaya okay lang sa pamilya mo, halimbawa, ganun ka-sexy yung gagawin mo?
Hmm, okey. Kasi nakikita din nila ng mga mga hubadero pictures ko sa social media.
Oh. Ano sabi nila?
Wala naman po, parang sabi ingat-ingat lang din kasi <laughs> Oo.
Baka mapulmonya ka, gano'n, no? <laughs>
Kasi ang hirap din po pati sa Facebook na madali po ma-restrict pagka nag-post ka ng sobrang ano na.
Na mga, oo. So yun talaga yung concern. Anak, huwag ka masyado maghubad. Baka ma-restrict ka sa Facebook.
Oo. <laughs>
<laughs> Yun, <laughs> yun ang concern nila. Wala silang pakialam na, anak, mag-ingat ka dun sa mga uh, nagko-comment o dun sa mga followers. Ang, ang concern nila, anak, mag-ingat ka sa paghuhubad mo. Baka mawala yung Facebook mo. <laughs> Nakailang girlfriend ka na ba?
Five po, five.
Limang girlfriend. Eh, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Meron na din.
Ay, ilan?
Tatlo.
Tatlong bading. Okay. Itong bading na ito ay uh, mas may edad sa'yo, kaedadan mo, ano?
Yung isa po.
Sige, isa-isahin natin. Ah, bago ang lahat, pasalamatan naman natin itong si Wilson, ang pinakabago nating premium subscriber sa channel fu dot com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge.
Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Candy Pangilinan. <laughs> Kaya naman si Candy Pangilinan.
Yes.
Okay, alam mo naman. Eh si Kenneth Peralta, ang luma.
Hindi.
Kilala mo yun, direct? Oh, Kenneth, kilala mo, hindi na.
Hindi po.
Bata ka pa, ilang taon ka?
twenty-four po.
twenty-four years old.
Yes po.
Ah, totoo ba yan?
Opo.
<laughs> Hindi, ang kasama natin ngayon ay si Kat De Castro. Charot, kilala mo si Kat De Castro?
<laughs> Hindi din po.
Ay, anak ni Kabayan, Noli De Castro.
Ah.
De Ken Castro talaga ang kasama natin. No?
Hello po.
Diego Castro, kilala mo?
Hindi din po.
Ano ka ba, anak ni Angelo Castro?
Ay, hindi po.
Naku, naku, kailangan alam mo yan pag nag-showbiz ka. Minsan may, may test, may exam. Tatanungin niya ni Direk Joel Lamangan.
Tsaka si Ima Castro.
<laughs> Si Ima Castro. Sino, ano ang kanta ni Ima Castro na nirevive ni Regine Velasquez?
Hindi ko po kilala.
Shine. Siya talaga yung original. Alam mo yung Shine na kanta.
Opo.
Alam mo yung kanta. Oh, si Ima Castro talaga yun. Tapos kinuha ni Regine. Sabi ni Regine, akin na nga yung song, sayang. Sabi! <laughs> Charot lang. <laughs> Uy, magaling may Saigon yun, Ima Castro. Hindi, ang kasama talaga natin si Ken Castro. Ayan. Hello naman sa'yo, Ken Castro.
Hello po.
Ayan naman. Oh, parang ano ka talagang, may lakad ka talaga. In fairness, pinaghandaan mo kami. Salamat naman.
Sabi po kasi ng manager ko mag-casual daw. So, nag-casual.
Ah, yan lang ang casual mo. So ano pa yung formal? Ano pa yung semi-casual tsaka yung casual chic?
Casual lang.
Casual chic! Oo. Well, hindi ito si Ken, ah, geared towards showbiz na. Mag-showbiz yan. So kung ikaw ay mag-showbiz, ano ka? Anong gusto mo? Action, drama, comedy, porn, ano?
Total, medyo hubadera naman po ako sa social media. Parang gusto ko mag-sexy star ganun.
Sexy. Ah, dahil ba pero? Oo nga, nakita ko nga, pinakita sa akin ng staff yung mga picture mo, yung parang ayaw mo magdamit, ganyan. Parang ano, hindi, hindi mahihirapan sa yung stylist, bibigay lang sa'yo panty, ganon. Period. Madali na, diba?
Opo.
Ah, ano naman naging inspiration nun? Ba't hubad ka ng hubad sa I G?
Ewan ko lang, parang ano po eh, parang Yung kasi mahilig po mag-gym before po.
Ah.
And parang ang sarap lang sa feeling na yung pinaghihirapan mo nakikita mo din. Tapos um, parang gusto ko lang din maging inspiration ng ibang tao po.
Mm. Ah, in fairness naman. Ang ganda ng skin mo, ha? In fairness.
Alagang Derma World po.
Ay! Ay, naku, sanay na sanay kay Tony ko. May segue yung sponsor. Oo. <laughs> So, okay. So, ibig sabihin sexy. Okay. Kapag sexy, willing ka ba na magkaroon ng mga sex scene, love scene sa kapwa lalaki?
Pwede din naman.
Okay lang. Oh. Okay magpakita ng puwet.
Okay lang din po.
Magpakita ng harap. Frontal nudity.
Okay lang din.
Ay, okay din. Walang plaster.
Okay lang din.
Ah, talaga.
<laughs>
Walang speaking lines, basta maghuhubad lang.
Okay lang din.
Ah, okay lang din. Oh. Eh, babae, okay lang din.
Okay lang.
Ah, kasi may mga iba parang nako-conscious sila kasi baka may girlfriend, ayaw na lang. Mas okay daw na kapwa lalaki na lang kaysa sa babae kasi may girlfriend. Okay lang sa'yo kahit ano.
Kahit ano po.
Kahit ano. Ah, animals, plants. <laughs>
Ayun.
May girlfriend ka ba ngayon?
Wala.
Ah, buti naman. Karelasyong bading.
Wala.
Ay, mabilis sumagot. Aral. Oo. <laughs>
<laughs>
Ano na? So, nakapag, pero hindi ka ba nakapag-try na mag uh, teleserye, B L series, mga ganyan?
Dapat po meron po last December, pero I think this January na lang daw po matutuloy.
Mm.
May, may mga offer din po pero hindi ko pa po nakakausap din po.
Mm. Ano bang, ano, sino bang artista ang parang peg mo o ina, idolo mo? Ah, gusto ko ganitong klase ng artista, ganyan.
Si Sean de Guzman parang.
Sino?
Sean de Guzman po.
Sean, in fairness si Sean de Guzman, ganung level agad.
Oo.
Oo.
<laughs>
Pwede may iba pa? <laughs>
Sino po?
Hindi, hindi, pero in fairness naman kay, nag-guess natin yan direct, si Sean de Guzman. Pero ano yun eh, kasagsagan ng pandemya, naka-zoom kami niyan. Oo, in fairness naman yan kay Sean de Guzman. Tsaka may mga award na yun international. Oh, bumabawi lang ako.
Mm.
Oh, wala. Sean Connery, ayaw mo.
Eh,
Sean... <laughs> Sino pa mga Sean? Ah, sino, sino pa? Yung mga medyo mas senior kay Sean de Guzman.
mm.
Sean C.
Nakalimutan ko yung name pero
<laughs> Sean C. Susug, kilala mo?
oo.
Oo naman, Miss Universe Philippines. Oo. Okay ba sila ni Celeste? Celeste! Hindi, ano, sino?
Si yung parang nakatambal po ni Miss ah Francine Prieto. Kalimutan ko yung name.
Medyo lumuma. <laughs> Parang kasalanan ko to, minove ko pa kasi okay na ako doon sa Sean de Guzman.
Kasi sila yung una naka
Oh. Francine Prieto, sino ba? Ah, Christian Vasquez.
Yun po, yun.
Ay, ang galing ko. Ay, crush ko yun si Christian Vasquez.
Opo.
Ano ba, nakasama kayo sa sitcom? Tapos, ano, Ka-dressing room ko yan, si Christian Vasquez tsaka si John Molali. Ano si Avila? John Avila. Silang dalawa. Kami tatlo sa dressing room. Tapos, kapag wala pa ako, wala pa akong take, so nasa dressing room lang ako, sila nasa labas. Pagbabalik sila, maghuhubad sila sa harap ko, tapos sasayaw sila. Ganda, diba? Habang kumakain akong chippy. Ah, taray.
<laughs>
Anyway, uh, Christian Vasquez, na nag-ano na ngayon, mature roles.
Mm.
Oh, tapos nagpa-sexy nga siya dati.
Mm.
Ah, talaga. Nag-workshop-workshop ka na.
Before po, dun sa agency ko po before. Kasi before po nag nag ano ako, nagta-talent po ako sa T V po.
Oo. Nagta-talent ka naman. Ah, so na-try mo na.
Before po.
Yung mga party goer, ganyan, naglalakad.
Mga extra-extra po gano'n.
Ah, at least may experience na, tsaka nakita mo na yung set.
<chuckles> Opo.
Ah, okay. Maganda na yung start for you. Tsaka marami mga artista na nag-start sa ganyan.
Hmm, oo.
Observe, observe muna, daan-daan lang muna, makikikain.
Opo.
Tapos pag pinanood mo, na-edit ka naman. Pero carry naman kasi nag-pay.
Opo.
Oh, diba? Pahintay, pahintayin ka ng mga thirty-four hours, forty-eight hours, sixty hours, hanggat hindi ka pa, hanggat humihinga ka pa, hindi ka nila ipapack up.
Opo. Oo.
Oh, so, naranasan mo na yung mga ganon.
Naranasan.
Uh, in fairness naman. Pero bago ka napunta sa showbiz, anong pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Ah, before po ako is, ah, graduate po kasi ako ng psychology. So, ah, B S Psychology po.
Graduate ka ng psychology, oo.
Then, yung work ko po since twenty eighteen hanggang nitong last work ko po is human resource po, H R po. Pero more on recruitment po.
Ah, talaga.
Opo.
So, nakapag-corporate ano ka na rin.
Corporate.
Ah, in fairness.
So, nag-i-interview po ako ng mga applicants po sa nag-, na nag-apply sa company namin. Ganun.
Ah, anong kinukuha niyo doon sa company niyo dati?
Yung last ko po na company,
Macho dancer. Hindi. <laughs>
yung last ko pong company kasi is, ah, U S recruitment po siya. So, Americans yung mga ina-hire na.
Americans ang hinahire.
Mm. So, graveyard shift po ako nun. Kaya hindi ko po din kinaya. So,
Ah, wait. Kilala ko kung sino, may kamukha kang artista na hindi maisip ni Direk kanina na kabatch nila Troy Montero, nila, uh, sino to?
sino?
Rufa Mae Quinto nung kasagsagan Viva. Jake Rojas. Oh, yun na.
Hindi ko kilala.
Ay, crush ko yun. Hindi mo kilala si Jake Rojas.
Hindi po.
Hindi mo kilala si Jake Rojas?
Hindi po.
Oh, hindi.
Baka sa mukha lang po.
Hindi mo kilala si Jake Rojas. Eh, si ano, si Secretary Mar Roxas. Charot, Sen. <laughs> Mister Palengke. Uh, luma, oh. Hindi, Jake Rojas, di ba? Yun yun yung kasama nila. Oh, Jake Rojas ang kilala mo.
Baka sa mukha ko lang po kilala.
Kamukha mo, as in, nakikita ko sa mga oras na ito. In fairness, kamukha mo. I-google mo siya.
Thank you po.
Dapat kilala mo siya. Uy, pogi yan, tsaka nag-uubad-ubad.
Sige. Hmm. Search ko po mamaya po.
Oo, tsaka lalaking lalaki itsura, ha?
<chuckles> Search ko po mamaya.
Oo, oh, medyo mer- moreno lang siya. Ikaw kasi, ano, medyo maputi. Eh, medyo moreno siya. Pero pati nga yung hair, parang pareho kayo. Ah, okay. So, hindi ka na nag-work. Gusto mo na talaga mag-showbiz.
Opo. Kasi kaya din po ako nag-resign sa last work ko po is dahil din po sa pageant na sinalihan ko.
Or opo.
Nag-pageant ka. Ah.
Then nag-focus po ako dun. Then meron po naging opportunities po after nun. Kaya gusto ko try.
So, ibig sabihin, kaya ka rin napunta sa showbiz o nagsastart ka mag-showbiz kasi nag-pageant-pageant ka, male pageant.
Oo. Opo.
Ah, malamang male, alam nga namang. <laughs>
<laughs>
So, male pageant. So, bikini, ganyan, hubad-hubad.
Opo, may swimwear competition.
Uh, mga trunks, ganyan.
Brief po.
Hmm.
Brief din po.
Ah, underwear. Ah, talaga. May nilalagay ka kapag rumarampa ka.
Hindi na po nila.
Ano, no?
<laughs> Hindi na po kailangan.
Hindi na kailangan.
<laughs>
Wow.
Eh, parang hindi ko din po ugali maglagay, parang masyadong obvious kasi din talaga.
Pero yung mga ibang kasama mo, nakikita mo naglalagay.
Hindi ko po nakikita eh. Pero I think meron.
Sa susunod mong pagsali, sabihin mo sa akin kung paano para malaman namin.
<laughs>
So, ikaw wala.
Wala.
Pero na-try mo na yung walang suot at all. Rumampa ka, walang suot.
Hindi pa po. Siguro soon po.
Ay, nako, agad-agad. So, pero sa tingin mo, kaya mo yung mga private show, may mga ganyan pala. Ano yung direct? Meron tayong ginis, may tawag siya eh, na term.
P S.
Oh, P S, sorry. <laughs> Tanga lang. Minsan tanga rin ako eh. Oh, P S, so private show.
Oh.
Yung rarampa, no? Tapos may mga ano dyan, audience. Tapos rarampa sila na walang suot. Kaya mo yung ganon.
Siguro soon po.
Soon. Ah, sa primetime bida.
<laughs>
Oo, may mga ganyan ka pa. Pictorial na walang suot na try mo.
Hindi po.
Hindi pa. Pero kaya din.
Soon din.
O, kasi live nga, kaya mo, what more yung mga pictorial.
Kahit oo.
Ah, talaga. As in, walang arte-arte. Pag sinabing pakita, ipakita. Ah. Wait! Sa social media mo, marami na mga bading na humihingi ng video, humihingi ng photos. Ilan na ang napagbigyan mo?
Mga joke. Hindi, wala pa naman po.
Ah. Ay, ano, magaling. Nag-iisip, alert. Oh. <laughs> Parang kasali sa Family Feud. <laughs> Nag-iisip. So, wala ka pa napagbigyan?
Wala po. Kasi mga pinopost ko lang po sa social media is parang thirst trap po.
Pe-
Parang gano'n.
ano?
Mga parang pa-thirst trap po.
Ah, paano? Ng patis, ganyan. Pero hindi, may mga naghumingi na. May nangahas na.
Meron, lalo po sa Twitter, madami.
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 Oh. Pero ikaw ba, wala ka ba mga skandal?
Wala na.
Sure ka ba dyan?
Wala po.
Ah, so wala ka, wala kang mga...
Wala.
Okay. So, so wala, wala kang na, sa mga bikini, ano mo, moments, sa mga pageant mo, syempre may mga lumalapit na mga nanonood, mga, may nag-offer na ba sa'yo?
Meron naman po, pero
Oh, ano yung hindi mo makakalimutang offer?
parang offer po sa akin is parang twenty-five thousand daw for overnight.
twenty-five thousand overnight.
Opo.
Oh. Ano sabi mo? Higher, please. Charot.
<laughs> Hindi, hindi ko po tinanggap.
Hindi mo siya, hindi mo tinanggap.
Kasi nasa pageant po ako eh.
Eh kung wala ka sa pageant, naglalakad ka lang dyan sa Ortigas, tapos huminga, kuya, twenty-five K overnight. Payag ka.
Pa- Mapag-uusapan din.
Ayan, ako alam na.
<laughs>
<laughs> Ah, talaga. Supportive naman ang family mo sa pag-showbiz mo.
Opo. Actually, ah, pumayag nga po sila na parang wala muna akong work ngayon para ituloy yung ganito po. Pero sinusuportahan ko pa rin naman po sila.
Ah. Breadwinner ka ba ng pamilya?
Before po, pero may work naman na po ulit si mother ko.
Ah, talaga.
Tas pa si kuya po magkaka-work na din, so hindi na din po ako.
Ah, so hindi ka nape-pressure
Opo, before po, sobrang pressure po kasi ako lang yung nagwo-work po.
para sa pamilya.
Ah.
Pero ngayon, carry-carry na medyo bawas muna ng budget uh, habang nagpe-prepare ka for showbiz at magpakita ng Junjun.
Mm. Opo. <chuckles>
<laughs> Sa tingin mo, kaya okay lang sa pamilya mo, halimbawa, ganun ka-sexy yung gagawin mo?
Hmm, okey. Kasi nakikita din nila yung mga mga hubadero pictures ko sa social media.
Oh. Ano sabi nila?
Wala naman po, parang sabi ingat-ingat lang din kasi <laughs> Oo.
Baka mapulmonya ka, gano'n. <laughs>
Kasi ang hirap din po pati sa Facebook na madali po ma-restrict pagka nag-post ka ng sobrang ano na.
Na mga, oo. So yun talaga yung concern. Anak, huwag ka masyado maghubad. Baka ma-restrict ka sa Facebook.
Oo. <laughs>
<laughs> Yun, <laughs> yun ang concern nila. Wala silang pakialam na, anak, mag-ingat ka dun sa mga uh, nagko-comment o dun sa mga followers. Ang, ang concern nila, anak, mag-ingat ka sa paghuhubad mo. Baka mawala yung Facebook mo. <laughs> Matrona o bading?
Bading.
Ay, marunong. Bakit?
Ah, pa'no ba? Mas mataas offer ng bading.
Mas mataas ang offer ng bading kaysa sa matrona.
<laughs>
Pero na-try mo na ba magmatrona?
Ay hindi pa po.
Hindi pa. Nagkaroon ka na ng karelasyon ng matrona.
Wala.
Nakailang girlfriend ka na ba?
Five po, five.
Limang girlfriend. Eh, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Meron na din.
Ay, ilan?
Tatlo.
Tatlong bading. Okay. Itong bading na ito ay uh, mas may edad sa'yo, kaedadan mo, ano?
Yung isa po
Sige, isa-isahin natin. Ah, di ba?
Meron pong mas matanda sa'kin, meron kasing tanda ko.
Okay. So how do you consider yourself? Di ba marami na mga kategory ngayon?
Hmm.
Gay, straight, bi, gender fluid, inanimate, animate, or whatever. Oh, ikaw, bisexual ka?
Pansexual po. Pansexual.
Pansexual.
I mean
<laughs> Sorry. <laughs> Pag sinabing pansexual,
um, hindi natingin sa gender or sa, ah, tawag dito? Hindi natingin sa gender basta kung kung saan I mean kung depende sa fi sa ma-feel.
kung may, kung may nararamdaman ka sa taong yun, kung mahal mo yung taong yun at mahal ka niya, kahit anong gender niya, mamahalin mo siya at magmamahalan kayo.
Mm. Kahit ano.
Wow. Talaga.
Oh.
So, tatlong bading. So, teka lang, yung mga nakarelasyon mong bading, sabi mo may edad.
Hmm.
Tapos may kasing age mo. Ano to? Anong tipo? Iba-iba o meron kang parang pattern? Ba, kapwa borta, ganyan. Or medyo kebs ka, may trans, may ganon, ano?
Wala wala naman po, kahit ano, as in kahit ano po.
Ah,
Basta maramdaman ko na mahal ko siya po.
ay, talaga.
Oo.
Ngayon ba may nararamdaman kang pagmamahal?
Wala pa.
<laughs> <laughs> Sa mga oras na ito?
Wala pa naman.
Ah, wala pa.
Single po.
Single ka ngayon. Ah. Sa tingin mo, kung magkakaroon ka ng relasyon ngayon, saan ka? Babae, bading?
Kahit ano po bigay ni God ni God.
Ay, tinawag na si God. Oh. <laughs> Wala akong laban dyan pag may God.
<laughs>
Oh. Ah, so, kahit ano, kung sino yung dumating.
Kahit ano. Opo.
Ah, wala kang requirement. Halimbawa, sa bading gusto ko ganito, itsura, ganito, dapat mukhang lalaki. Kasi may mga ganun eh. Di ba na hindi sila komportable kapag babaeng bading o bading na bading. Gusto nila yung tagong bading. Ikaw ba may mga ganyan kang requirement?
Ako po parang mas gusto ko ngayon parang mas matanda sa'kin.
Gusto mo mas matanda?
Sa'kin, mas matured sa'kin.
Ah, mas macho. Parang pinaparinggan ka.
<laughs>
<laughs> Na nandun sa studio. Ganun. <laughs> Definitely it's not me. Okay. <laughs> Ah, gusto mo mas maedad sa'yo.
Opo.
Bakit?
Parang gusto ko maramdaman naman ako yung bini-baby, gano'n.
Ah, gusto mo baby boy, baby boy. Ay, sige. Tama-tama, meron kaming uh, padalang duyan. Oh, ipapadala namin sa'yo tsaka dun sa kasama mo.
<laughs>
Kasama mo! Ayun, nandun. <laughs> Maganda o magaling?
Magaling.
Magaling. Ah, kahit hindi kagandahan. Ah, ikaw ba magaling?
Magaling.
one to ten. ten is the highest. Anong score mo?
Nine siguro.
nine. Nasaan yung one?
Nasa kanya. Siya na bahala siya siya na bahala sa work.
Ay, one lang kailangan niya. So, one lang ibibigay niya, okay na.
<laughs>
Kapag may jowa ka ba, ganyan ginagawa mo? Wild ka, nag-send ka ng mga videos out of the blue, ganun ha.
Mm. Para umuwi na, 'pag 'pag na kunyari nasa labas, uwi ka na re parang okey na ako.
So habang nasa M R T siya, ganyan, <laughs> nakita niya yung video mo, ganon.
<chuckles> Oo, para magmadali umuwi, gano'n. <laughs>
So marami ka ng ano, baka may mga kumakalat ka ng videos, hindi mo alam.
Wala naman, sa ex ko lang naman yun.
Sure ka dyan? Uh, briefs, boxers, o wala?
Wala.
Bakit?
Mahilig akong matulog ng walang suot, eh, para mas maginhawa.
Hmm. Ngayon, wala kang suot.
Meron naman.
Aba, nagsuot ka. <laughs> Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, very good! Dahil dyan, ipakita ng hotdog. Hindi. Kailangan mo munang tumayo. Tapos, alisin mo yung polo mo. Ayan. Sa camera. Kahit wag na sa harap ko. Okay. Sa kay Direk. Ayan. Parang alam ko kung saan yung polo mo. Uniqlo ba yan? Ay, hindi. H and M.
H and M.
Ah, <laughs> meron ako niyan. <laughs> Ay, ayan. Agad-agad. At may mga tattoo.
Oo.
Yan na. Oh, sige. Yan. Tapos, kailangan mo alisin ang pants.
Ay, yan na. So dahil dyan, maraming salamat naman sa iyo. At uh, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Okay, you can add and follow me po sa Facebook, Kenneth Mercado Castro. Sa I G po, Ken Castro, and sa Twitter, Ken Castro din po. And sa TikTok po is Kenneth Mercado. Yun lang.
Ayan. Maraming salamat naman sa iyo.
Okay.
Thank you very much. At maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Meganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U!